two hundred lang.
Oh,
Balik natin, oh.
Oh, sige, sige, mamaya uli. Hindi, babawi tayo, okay, babawi.
Oh, bawi tayo.
Banse! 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 Ako, dito uli ako.
Ako dito, ako dito.
two hundred isa niya na.
two hundred. Hanggang tatlo na to, ha.
Yeah.
One, two, three.
Pindot. Oh, ano yun?
Ano kaya kayo?
Dalawa panalo.
Ba, para sa bukas
Ah,
Sabay mo kasi.
ito.
Oh, ano naman.
Isang daan. Isang daan.
Oo.
Isang daan.
ang daya ah.
Happy. Ba, paano magindaya, oh.
Oo nga, ano.
Dapat isa lang mananalo.
Ba, hindi. Parehas una nagbukas eh.
Eh, sabay eh.
Sabay.
Sabay eh.
Wala na yun.
Mapindot, boss. Di tayo nakapindot.
Ay, ba't di pumindot?
Ayun, ah.
Ang galing ko.
Oo.
Sabay lang kami.
Ang galing eh.
Madaya, dapat isa lang mananalo.
Ba, sabay nga eh.
Oo nga.
Sabay eh. Ba, sabay eh.
Wala. Sa usapan, ano, magbubukas na.
Ano ba?
<laughs> Ayan na, meron na.
Oo, nakakainis.
two hundred lang.
Oh, di ba?
Ah.
Dalawa, ano?
Mamaya, pagbalik ulit, pagbalik natin, oh.
Oh, sige, sige, mamaya uli. Hindi, babawi tayo, okay, babawi.
Oh, bawi tayo, ba?
Ano, boy?
Sarado.
Sarado. Ah, alas nuwebe pala bukas niya ni.
Oh, alas nuwebe.
Tara. Dito tayo, second floor tayo. Ah, ano? Banse! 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 Ano?
Sige!
two hundred na isa.
Asa pera?
O sige, wala na. two hundred.
Ikaw, may pera ka pang dala.
Pero makung two hundred mo, mamaya bibigay.
Ah, yari tayo dyan.
Ay, ito na ako. Sandal.
Wala na pala eh. Iwan ka na dyan.
<laughs>
Ano, two hundred?
Ano?
Mamaya ka bibigay.
Oo.
O sige, mamaya na lang bibigay, two hundred.
Sige.
Okay, ah.
Sige, sige.
Teka, pipiliin. Oh, dito uli ako, dito uli ako.
Ako, ako dito.
two hundred isa niya na.
two hundred. Ako dito. two hundred na.
Okay, sabay, sabay pipindutin, ha.
Kaya, bibilang ako tatlo ha, sabay ha. Wala na.
Sige.
Oh. Okay ha. Okay ha, bibilang ako ng tatlo ha. Bibilang ako tatlo.
Uh, oh, sige, kailangan sabay, ha.
Okay. Oh, hanggang tatlo na to ha.
Yeah.
One, two, three.
Pindot.
Eh, na dito.
Ayan, ayan, yan. Nasaan, nasaan panalo?
Oh, oh, dito ako. Ito, ito. Ito, ito. Dito, dito.
Ano yun?
Ano? Dito.
Oo, panalo na siya eh.
Oo.
Panalo ko, two hundred.
Panalo na eh.
Dito, dito.
Wala na yun. Siya na naman manalo.
Ano naman?
Swerte naman ako.
Huwag, balato na to.
Ba, hindi kuya, wala. Mamaya, hintay mo ako.
Oo.
Oh, two hundred. Pre, two hundred.
Ba, doon na, sa bahay, sa taas na, sa, sa room natin.
Nine tayo, nine. Oh.
Mamaya na, mamaya na sa room na.
Ba, sabay-sabay.
Oo, oh, sa room.
Oh. two hundred, two hundred.
Wala na yun, napakabuenas pumili na ito. Ba?
Oo.
Siyempre.